National treasure. National treasure mo. Pare yung mapa natin.
Ayun na!
Apoy! Saan mapa na ka? Ano, puno to. Ito na.
Puno na saging.
Puno na saging.
Aray ko.
Lapit tayo. Ito na kami. Ito mga naman. Mawawala lang kami dito. Uy, ikot na kami. Puno na saging to. Puno na saging. Doon, doon, doon. Yan, puno na saging yan.
Upo ka muna.
Yeah, mabuha mo na. Ay, baka mahulog ka dyan. <laughs> Hi, hi. Hi. Yun, nag-isang bunga, oh. Uh, bunga ba yun?
Ay, duwat yata ate.
Hindi, ibang duwat yan.
May bunga? Saan?
Ayun o.
Saan?
Hindi, hindi kaya ng duwat.
Ayun.
Iba yan.
Pagsangan yan.
Saka ka yan.
Dami, ano?
<laughs> Sa malaki niya ngayon, lahat to, simula dyan, pag ganon,
Hanggang dyan.
Lahat na nakikita.
hindi sa amin yan. <laughs>
Lahat na nakikita ng mata mo.
Lahat ng mga mata nyo, hindi sa amin yan.
<laughs> Sabi yan. <laughs>
Ang sa amin lang, eto. Yan, simula doon, hanggang doon sa bahay na yon. Yan, dyan, sa bahay na yan. Amin yan. Amin. Ito, ay! Teka! <laughs> Ah! Ulta! Ah!
He.
Dito po. Dito po ay may natatagong sikreto sa punong ito. Dahil diyan ay may butas. At diyan ay may lalabas. Tignan mo mabuti. Pagmasdan niyong mabuti. Pagmasdan niyong mabuti. Ayan na. Ayan na. Ah! <laughs> Ano yun? Ano yun? Ano yun? <laughs>
Uy, nag-ano kayo?
Ate ka talaga, ate ka.
Nag-ano kayo?
Ano ano? Tabi-tabi po.
Ah?
O, tabi-tabi po. <laughs> Tabi-tabi po. Peace tayo.
Kilala na tayo yan.
Ang kilala ko yan. Ako amo niyan. Yung ibon. Yun o. Yung paligid na yan.
Ano na naman?
Taning man yan.
Sa taniman yan. Ang tawag dito
Pare.
ay palay. Yan, taniman ng palay.
Saan, saan?
Yan. Ito, tawag yan. Damo yan. Ito. Ay, di ka! Ay! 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 Oh! <laughs> Ito.
Wala na magawa. Yan yung ano niya daw.
Hawakan mo, Kuya Kim! Kuya Kim, pasok! <laughs> Ano tawag dyan? Ano tayo, Kuya Kim? Sabihin mo na. <laughs> Ano sa T V, ganda ko na yan. <laughs> At hindi lang yun na meron dito. Itong punong to ay nag nainom ng soft drinks. Sprite. Ito ang patunay.
Ano po eh.
Ayan! Di ba kita mo? Sprite.
Basag pa.
Basag pa. Eh, suplada talaga to. Suplada talaga yan. Suplada! Anong supla? Suplada nito? Eh.
Remote na si Diasis, oh. Kunan mo.
Ito po ang isang istorya ng isang lalaki na nagtatago sa baka kasi siya ay nakakulay pula. <laughs> At siya po ay patungo sa mga puno ng kamatis. <laughs> Yun ang punong yun. Yun ang wala nang ano, wala nang dahon. Wala, labas na. Kasi dahon.
Aha.
At siya po'y muling nagbabalik. Nakapagsapalaran sa baka. <laughs> Nakapagsapalaran sa baka.
Nagdala, nagdala na talaga siya ng coke.
Talo. <laughs>
<laughs>
At ito po ang nag-iisang maliit na puno ng bayabas. Ang tawag dito ay leaf. Tama ko, di ba? <laughs> Dahon, dahon ng bayabas.
Kaya siya maliit dahil bonsai siya.
Kaya siya maliit dahil bose nga daw, sabi niya. <laughs> Ayun, ayun, sabi niya, no? <laughs> At hindi na nagtatapos yun. Dahil meron pang nakatago sa punong ito. Hindi lang Sprite, kundi kakaiba. Tingnan mo. Back to you, Kuya Kim! <laughs> Ito na. At ating tignan. Ano ba tayo?
Na ngayon ko lang nakikita. Mula sa puno ng bayabas.
I mean, I mean, nakatagong sekreto. <laughs> Ito na po.
Ano ko? Saging.
Ito ang bunga niya.
Yun! Treasure! Yes! May pagkain na kami! No bag! Yes! Ang saya nito! <laughs> Salamat, Kuya Kim!
Ako nakakuha.
<laughs> Ito po ang aming nakuha sa sekreto ng punong ito.
Para kang sira.
Nova, ang hinaharap namin sa aming malaking mapa. No?
<laughs>
No, nobody, nobody, but you.
Ano ba di?
<laughs> Back to you, Kuya Kim! <laughs>
No?
Huwag ka dyan.
Napuno din yan.
Hawa mo ulit. Ano ba nangyari sa babae ito? Ba't ang dumi-dumi niya? Nahulog kasi siya kanina! Nadulas siya kanina, hindi niyo nakita.
Wag na!
Ayun, ay, hindi pa pala yun.
Pare, sampal kita dyan eh. Gusto ko masampal.
Ayoko nga. Eight minutes, ang tagal ah. Saglit lang. Dahil baka meron pang nakatapos dito. Check it out. <laughs>
<laughs> Teka lang.
Wala ba dyan ice cream? Ha? Ice cream naman! Init-init eh. <laughs> Tabi-tabi po.
Ano yan eh?
<laughs> Hindi, wala yan.
Ingat. Si Kuya Kit ay nagpapahangin. Tignan niyo mabuti. Ayan.
Parang sawing.
Ang post niya. Nagmumuni-muni. Kapag halata ko lang pera. <laughs> Patambay-tambay na lang.
Nagma...
Mas maganda rin, no?
Ito tayo.
<laughs> Doon. Sige. Daan muna tayo dito. Yan. Dadaanan natin yan. Tapos ikot tayo pa ganun. Labas tayo dito. Dito.
Balik saan?
Dito to. Eh, hindi, hindi yan ah. Diyan tayo babalik. Iikotin natin yan. Dadaan tayo doon. Dadaan tayo doon. Dadaan tayo doon. Babalik dito. Sa aming lugar. Let's go na.
Tara na, tara na.
Bye-bye. Tatang doon. Let's go. So, ito mo muna to. Tapos, next ulit video.
Bye-bye. <laughs>